Itong mga minor de edad kasama sa mga naaresto ng Philippine National Police sa naging engkwentro sa pagitan ng pulisya at ng Maute Group. Alamin ho natin ang iba pang mga impormasyon hinggil dyan sa ulat ni Bombo Bea Pinisa.
Kabilang sa naaresto ng Philippine National Police ang tatlong mga menor de edad sa naging engkwentro sa pagitan ng otoridad at ng Maute Group sa Lanao del Sur nitong Biyernes, Agosto 9. Batay sa inisyal na report, maghahain dapat ang mga otoridad ng kanilang warrant of arrest matapos magkaroon ng palitan ng putok sa pagitan ng grupo at ng mga otoridad. Matapos naman ang operasyon ay napag-alamang tatlo ang nasawi sa engkwentro na bineripika bilang isang babae at dalawang lalaki, kung saan sumasailalim pa sa beripikasyon ang edad ng dalawang lalaki upang matukoy kung kabilang ba sa child warriors ang mga naturang individual. Ayon kay PNP Chief Police General Nicolas Torre III, ang mga child warriors na nahuli sa operasyon ay kasalukuyan ng nasa kustodiya ng Philippine Army at nakatakda ng i-turn over sa Department of Social Welfare and Development para sa mga interventions na kakailanganin. Paliwanag pa ng hepe, isa lamang ito sa mga anyay kasuklam-suklam na modus operandi ng Maute Group para magamit ang mga bata sa mga engkwentro. Wala naman din anyang ibang gawain ng naturang grupo kung hindi sirain ang kapayapaan ng mga komunidad para unahin ang kani-kanilang mga pansariling interes.
Sa ngayon ay may tatlo tayo na aresto, nasa custody ngayon ng Army na i-turn over natin sa DSWD for the proper intervention. Ever since naman, naging part na ng modus operandi ng Maute ang mag-recruit ng mga child fighters. Kasi nga, pagdating na sa labanan, sa field, ang ating mga tauhan ay, siyempre, iba ang pagtingin pag bata ang nakakaharap. Kaya ito ay napaka kasuklam-suklam na gawain ng Maute na wala namang ibang gustong gawin ang mga taong ito, kundi sirain lang ang kapayapaan ng ating mga communities para sa selfish interest nila.
Samantala, tiniyak naman ni Torre na nagpapatuloy ang kanilang pursuit operation sa mga recruiters ng mga batang nahuli mula sa grupo para masampahan ng mga kaukulang kaso at tiyaking mapapanagot sa batas ang kanilang mga ginawang aksyon. Maliban naman sa law enforcement operations ay mayroon din silang ikinakas sa mga internal security operations, kabilang na rin ang para sa mga paaralan at mga lokal na pamahalaan para matukoy na kung sino ang nangunguna sa mga recruitment operations ng naturang grupo.
Well, this is a whole government approach that we are looking into na aside sa law enforcement operations, meron tayong mga internal security operations na ginagawa. Isama na natin ating mga eskwelahan, pati ang mga local government units para ma-preempt na itong mga recruitment operations na ginagawa. Na-identify natin ang mga recruiters nila para masampahan ulit ng kaukulang kaso. So, we are still continuing our fight and the pursuit of these people that are still at large. I-identify natin, file natin ang mga kaso.
Maliban naman sa mga personalidad na nahuli na at kasalukuyang nasa kustodiya na ng otoridad, ay nakarecover din ang hanay ng mga high-power firearms gaya ng M16, M14, M45 na baril at iba pang mga war materials. Sa kasalukuyan, ang mga miyembro naman ng grupo na naaresto rin mula sa operasyon ay nasa kustodiya ng Philippine Army kung saan inihahanda na mga kasong isasampa sa mga personalidad na ito habang ilang takas mula sa engkwentro na kasalukuyan namang tukoy na pagkakakilanlan. Unang mga updates mula dito sa Campo Crame, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.